Malayo ito sa bulkan. So ano kaya ang mayroon sa ilalim nito? Bakit kumukulo sa init ang ilog na ito? Umuusok, rumaragasa at kumukulo. Mga kaibigan, sa bansang Peru ay matatagpuan ang pinakamainit na ilog sa buong mundo. Ito ay kumukulo na sa sobrang init ay kaya nitong kitilin agad-agad ang buhay ng mga hayop na mahuhulog dito. Kaya naman tinagurian itong The Boiling River. Umabot sa mahigit two hundred degrees Fahrenheit ang temperatura ng ilog na ito. Kung ihahambing natin ang temperatura ng kape na maaaring magdulot ng matinding pagkapaso ay nasa one hundred sixty to one hundred eighty-five degrees Fahrenheit lamang. So sobrang init talaga ng tubig sa ilog na ito. Kapag isasawsaw mo nga ang iyong kamay dito ay maaari kang magtamo ng third degree burn sa loob lamang ng ilang segundo. Mga kaibigan, alam nyo ba? Malayo ito sa bulkan. So ano kaya ang mayroon sa ilalim nito? Bakit kumukulo sa init ang ilog na ito? At may mga organismo kayang nabubuhay dito? Mga kaibigan, ito ang Boiling River ng Peru. Umuusok, rumaragasa at kumukulo. Ito ang Shanay Timpishka River, ang tinaguriang pinakamainit na ilog sa buong mundo na matatagpuan sa gitnang Peruvian Amazon. Mga kaibigan, ang Shanay Timpishka na ang ibig sabihin ay boiled with the heat of the sun ay kilala rin sa tawag na Boiling River. Ang kabuuang haba ng ilog ay humigit kumulang nine kilometers pero six point two four kilometers dito sa ibabang bahagi ng ilog ang siyang kumukulo sa init. Bagamat iba-iba ang temperatura sa iba't ibang bahagi nito, sa panahon ng tagtuyot ay sapat na ang init nito upang kumitil ng buhay ng tao o ng mga hayop. Kaya naman ipinagbabawal ang pagsiswimming dito dahil sa sobrang init nga ng tubig dito ay ginagamit pa ito ng mga lokal sa kanilang mga tsaa dahil sa malinis naman ito. Pero alam nyo ba, ang Shanay Timpishka River pala ay pinaniniwalaan noon na isa lamang alamat at hindi nag-exist, pero pinatunayan ito ng isang tao na ito ay totoo. Mga kaibigan, si Andres Ruzo ay isang geoscientist, ang kauna-unahang scientist na nabigyan ng pahintulot para pag-aralan ang Boiling River. twelve years old pa lamang si Ruzo nang marinig ang kwento mula sa kanyang lolo tungkol sa kumukulong ilog. Ayon sa kwento, ang ilog ay unang nadiskubre ng mga mananakop na Espanyol nung sila ay nagtungo sa rainforest ng Amazon upang maghanap ng ginto. Pagbalik nila, binanggit ng mga lalaki ang isang nakakatakot na karanasan na may kinalaman sa tubig na may lason, mga ahas na kumakain ng tao at isang ilog na kumukulo mula sa ibaba. Sa lahat ng nabanggit, na-curious si Ruzo sa kumukulong ilog. Napaisip siya kung totoo ba talaga ang sinasabing ilog. Noong una ay naisip ni Ruzo na imposibleng magkaroon ng ganito kainit na ilog lalo pat malayo ito sa mga aktibong bulkan. Karamihan kasi sa mga kumukulong ilog sa mundo ay malapit sa bulkan kaya mainit ang kanilang tubig.
Pero ang Shanay Timpishka River ay four hundred miles ang distansya sa pinakamalapit na bulkan. Kaya ang tanong, bakit sobrang init ng tubig nito kahit malayo naman sa bulkan? Mga kaibigan, taong twenty eleven nang bumiyahe si Russo papuntang Peru para hanapin ang kumukulong ilog. Nang matagpuan niya ito ay hindi siya makapaniwala na ang ilog na dati niya lang naririnig sa mga kwento ay tunay pala. Sa pag-aaral ni Russo sa ilog, ang pinakamainit na temperatura nito na kanyang naitala ay aabot sa mahigit two hundred ten degrees Fahrenheit. Sa sobrang init nga daw nito, marami na siyang nakikitang mga nasawi na hayop sa tubig. Kaya daw nitong kitilin ang sinumang mahuhulog dito. At kapag ang isang tao ay ilulublob ang kamay sa tubig nito, ay tiyak daw na magtatamo ito ng third degree burn sa loob lamang ng ilang segundo. Ganito katindi ang init sa Shanay Timpishka River. Mga kaibigan, ayon sa hypothesis ni Russo, isang fault-led hydrothermal feature ang dahilan kung bakit umaabot sa ganitong temperatura ang ilog. Ang tubig daw dito ay dumadaloy o pumupunta sa kailaliman ng lupa kung saan napakainit ng temperatura. Dahil dito, ang tubig ay umiinit din at ang mainit na tubig na ito ay muling lalabas patungong ibabaw sa pamamagitan ng mga fault at bitak sa lupa. Ngunit alam nyo ba, sa kabila ng napakainit na tubig ng ilog, ay meron pa rin namang mga species na nabubuhay dito. Ito ay tahanan ng iba't ibang lichen, cyanobacteria, bakterya at iba pang microorganism na nakadikit sa mga bato. Ang mga organismong ito ay kayang mabuhay sa matinding init. Mga kaibigan, gumawa pa si Russo ng libro tungkol sa kanyang pag-aaral at ito'y pinamagatang The Boiling River, Adventure and Discovery in the Amazon. At itinatag din niya ang Boiling River Project, isang non-profit na nakatuon sa pagprotekta sa ilog at katabing gubat na nanganganib ng maubos dahil sa mga magtuturso, magsasaka at mga oil companies. Ang Boiling River ng Peru ay maaari namang bisitahin ng mga turista, pero konti lamang ang mga bumibisita dito dahil sa liblib na lokasyon nito. Mga kaibigan, gusto mo bang bisitahin ang Boiling River ng Peru? Para sa inyong mga opinion, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba ng bidyong ito. At para manatiling updated sa atin pang susunod na mga upload, siguraduhin mag-subscribe. I-like na rin ang ating mga videos bilang suporta.